Dahil tinanghali na naman tayo ng gising, mga par, at syempre walang pagkain na makain, ay naisipan ko na lang pumunta dito sa may parisan na kung saan ay kakain na naman tayo ng napakasarap na pares. At ayun, halos sumabit pa ang dahon ng sibuyas. At ito na nga ang pares, mga par, talaga namang napakasarap nito.
My God.
For today's video nga pala, mga par, ay pupuntahan natin yung bagong parisan na nasa New York, mga par, New York Street pala, mga par, New York Street. Sobrang layo kasi yung parisan ni Diwata, mga par, kaya hindi na ako pupunta ron. Tsaka hindi na natin makikita si Diwata dun, mga par, kasi nasa Batang Quiapo na siya. Ayun siya, mga par, oh. Nasa Quiapo na si Diwata, mga par, kaya wala na siya sa kanyang parisan. Kaya naman hindi na ako pupunta sa kanyang parisan at may bago ng parisan na mas malapit dito sa amin. Halos 5 minutes lamang ay makakarating ka na dito sa may parisan. At napakasarap din ng pares dito, mga par. At murang-mura lamang ang tindang pares dito. At dahil isang buwan mahigit tayong hindi nakakain ng pares, ay pupuntahan natin ulit tong parisan dito, mga par, para kumain tayo ng pares. Dahil nagugutom na rin ako, mga par, at tinanghali na tayo ng gising. At ayun na nga, mga par, narating ko na itong Jimbo's Parisan na matatagpuan lamang dito sa may New York, New York Street ba? At yun, may nakita pa akong crocodile, mga par, oh. At ayun na nga par ang aking order, isang kanin, fried rice at ang overload na kanilang pares. At ayun, nalaglag pa ang isa at wala pang 5 minutes at kinain ko na nga yun, mga par. At talaga namang nakapakalapot ng sabaw nito, mga par. Higop na naman tayong napakasarap na sabaw. At syempre may Coca-Cola yan, mga par. At syempre ano pang ginagawa natin, mga par, kundi tirahin natin to, baka tirahin pa ng iba. At talaga naman napakalutong talaga ng kanilang lechon kawali. At syempre ang sabaw ay napakasarap. Talaga namang babalik-balikan mo ito, mga par. Kaso syempre huwag nating araw-arawin ang pagkain ng pares dahil baka tayo ay ma-high blood. Dahil syempre sobrang taba ito. Dahil nakakasira din ng kalusugan ang masyadong pagkain ng matataba. Kaya naman, bihira lang naman akong kumain dito, mga par. Isang buwan akong hindi kumain dito mahigit.
My God.
Kaya naman pinuntahan ko ulit dahil nagugutom na ako, mga par, at wala akong makain sa loob ng bahay. Kaya naman dito na ako, mga par, at kakainin ko na to. At napakasarap talaga ng pares, mga par. Di mo na kailangan pa kay pumunta kay Diwata para kumain ng masarap na pares. Dahil dito pa lang malapit sa amin ay meron na ring paresan. Talagang napakalasa rin ng pares dito, mga par. Ayan, oh, napakalapot din ng kanyang sabaw eh.